Alam niyo ba na may isang uri ng stress na halos hindi natin pinapansin araw-araw, ngunit maaaring tahimik na mag-trigger ng stroke? Hindi ito tungkol sa biglaang trauma o sobrang pagod lamang, kundi isang uri ng tensyon na kumakain sa ugat at sa utak nang hindi natin namamalayan. Ako si Dr. Ramirez, isang neurologist na may higit sa 25 taon ng karanasan sa pag-aalaga ng mga pasyenteng nakaranas ng stroke. Sa mga konsultasyon ko, paulit-ulit kong nakikita na hindi lang kolesterol o presyon ng dugo ang dahilan. Ang simpleng stress na iniipon sa katawan ay pwedeng maging mitsa ng panganib. Sa video na ito, ipapaliwanag ko kung anong uri ng stress ang mapanganib, paano nito naaapektuhan ang utak at ugat, at higit sa lahat ang mga simpleng hakbang na maaari ninyong gawin araw-araw upang maiwasan ang pinakamasamang senaryo. Ang unang dapat nating talakayin ay ang chronic emotional stress o matagal na emosyonal na tensyon na iniipon ng katawan. Bilang isang neurologist, nakikita ko na ito ang isa sa pinakatahimik, ngunit mapanganib na salik ng stroke, lalo na sa mga kalalakihan lampas 60 taong gulang. Kapag araw-araw ay may dala tayong galit, lungkot, o takot na hindi nailalabas, ang ating utak at katawan ay hindi natututo magpahinga. Sa halip, ang adrenal glands ay patuloy na naglalabas ng cortisol at adrenaline, mga hormon ng stress. Ang mga ito ay nagdudulot ng tuloy-tuloy na pagkipot ng mga ugat at pagbilis ng tibok ng puso. Ang epekto, tumataas ang presyon ng dugo. At unti-unting lumalapit ang panganib ng pagkabara o pagputok ng ugat sa utak. Maraming pasyente ko ang hindi alam na ang pinagmumulan ng kanilang mataas na presyon ay hindi pagkain, kundi emosyon. Isang halimbawa si Mang Ernesto, 67 anyos mula Cavite. Hindi siya naninigarilyo at maingat sa pagkain. Pero dumating siya sa akin na may madalas na pagsakit ng ulo at mataas ang presyon. Nang aming pinag-usapan ang kanyang araw-araw na buhay, nalaman kong lagi siyang nagdadala ng bigat ng problema sa pamilya at halos hindi siya nakakapaglabas ng nararamdaman. Sa loob ng ilang taon, naipon ang stress na ito at nagbunga ng matinding panganib sa kanyang utak at puso. Ang magandang balita ay pwedeng mapigilan ang epekto ng chronic stress sa pamamagitan ng simpleng gawi.
Ang regular na 10 minutong malalim na paghinga tuwing umaga, 20 minutong paglalakad sa hapon, at ang pagkakaroon ng kahit isang tao na mapaglalabasan ng saloobin ay nakababawas ng malaki sa antas ng kortisol. Maaari ding subukan ang mga teknik gaya ng guided relaxation o simpleng pakikinig sa musika na nakapapawi ng isip. Pagkatapos ng isang buwan ng ganitong gawi, bumaba ang presyon ni Mang Ernesto at unti-unti ring bumuti ang kanyang pakiramdam ng kontrol sa sariling katawan. Kaya ang mensahe ko, huwag maliitin ang bigat ng damdaming itinatago. Ang pagkilala at pagpapalaya sa emosyonal na stress ay hindi lamang nakakapagpagaan ng isip, ito rin ay isang epektibong paraan upang mapababa ang panganib ng stroke at mapanatili ang lakas at kalayaan ng inyong katawan. Kung ang unang panganib ay galing sa emosyon, ang pangalawa ay mula sa physical stress o labis na pagod ng katawan. Maraming kalalakihan lampas 60 ang naniniwala na kaya pa nilang gawin ang parehong antas ng trabaho o ehersisyo tulad noong sila ay mas bata. Ngunit bilang isang neurologist, madalas kong nakikita na ang ganitong pananaw ang naglalagay sa kanila sa bingit ng stroke. Kapag kulang sa pahinga at tulog, hindi nakakabawi ang ating puso at mga ugat. Ang patuloy na pisikal na strain ay nagdudulot ng chronic hypertension, pinapabilis ang pagtigas ng mga ugat, at pinapataas ang posibilidad ng pamumuo ng dugo na maaaring magbara sa utak. Sa antas ng pisyolohiya, ang katawan na walang sapat na tulog ay naglalabas ng mas maraming kortisol na nagpapabilis ng tibok ng puso at nagpapakipot ng ugat. Kapag ito ay nauulit gabi-gabi, ang mga ugat ay nawawalan ng kakayahang mag-relax at lumuwag. Kaya mas madali silang pumutok o mabara. Isa sa aking mga pasyente, si Ginoong Raul na 64 taong gulang mula Laguna, ay sanay na magbuhat ng mabibigat kahit retirado na. Isang araw, matapos magtrabaho sa bukid ng walang pahinga at kulang sa tulog, nakaranas siya ng pamamanhid sa kalahating bahagi ng mukha, isang babala ng mini-stroke. Sa kabutihang palad, nakapunta siya agad sa ospital at nailigtas ang kanyang kalagayan. Ang solusyon ay hindi komplikado.
Una, gawing layunin ang 7 hanggang 8 oras ng mahimbing na tulog gabi-gabi. Iwasan ang madalas na pagpupuyat sa telebisyon o cellphone. Ikalawa, huwag ipilit ang pagbubuhat ng mabigat kung hindi kinakailangan. Mas ligtas ang banayad na ehersisyo, gaya ng paglalakad, stretching, o tai chi. Ikatlo, siguraduhin may nakatakdang oras sa araw para sa relaxation, kahit 20 minuto lang ng pag-upo sa isang tahimik na lugar. Paghinga ng malalim, o pakikinig sa musika. Ang mga simpleng hakbang na ito ay nagbibigay pagkakataon sa ugat at puso na makabawi. Nagpapababa ng presyon. At higit sa lahat, nagbabawas ng panganib ng stroke. Ang pinakamahalaga ay maunawaan na ang katawan sa edad na 60 pataas ay may ibang pangangailangan kaysa noong kabataan. Ang pagrespeto sa limitasyon ng katawan at pagbibigay sa sarili ng sapat na pahinga ay hindi tanda ng kahinaan, kundi isang matalinong paraan ng pagpapanatili ng lakas at kalayaan. Isa pang uri ng stress na madalas hindi napapansin ng mga kalalakihan matapos ang edad na 60 ay ang isolation o pakiramdam ng pag-iisa. Maaring hindi ito masakit sa katawan gaya ng pisikal na pagod. Ngunit sa larangan ng neurologiya, malinaw ang epekto nito. Ang sobrang pagkakahiwalay sa tao ay nagdudulot ng stress response na kasing lakas ng paninigarilyo o sobrang pagkain ng asin. Kapag walang sapat na pakikipag-ugnayan sa pamilya o kaibigan, ang utak ay gumagawa ng mas maraming cortisol at adrenaline na nagre-resulta sa tuloy-tuloy na paninikip ng ugat at pagtaas ng presyon. Bukod pa rito, bumababa ang produksyon ng mga happy chemicals tulad ng serotonin at dopamine, na mahalaga para sa balanse ng ating sistema. Ang kawalan ng mga ito ay hindi lang nagdudulot ng lungkot, kundi nagpapabilis din ng cognitive decline at nagdaragdag ng panganib ng stroke. Isang halimbawa si Mang Lito, 70 anyos mula Quezon. Pagkatapos mamatay ng kanyang asawa, halos hindi na siya lumalabas ng bahay. Wala siyang kausap kundi radyo at telebisyon. Sa loob lamang ng 6 na buwan, bumigat ang kanyang pakiramdam. Madalas sumakit ang ulo at nang sukatin ang kanyang presyon, ito ay mataas na sa 100 to 70 100. Nang maimungkahi ko sa kanya na sumali sa isang senior citizen group sa kanilang barangay at makilahok sa simpleng Zumba tuwing umaga, unti-unti siyang nagbago.
Bumaba ang kanyang presyon. At higit sa lahat, muling nabuhay ang sigla sa kanyang mga mata. Ang lunas dito ay hindi gamot, kundi ugnayan. Maaari itong magsimula sa maliliit na bagay, pagtawag sa anak o apo, kahit ilang minuto araw-araw, pakikipagkuwentuhan sa kapitbahay, pagdalo sa misa o pagtitipon sa barangay, o paglahok sa isang hobby group. Kahit isang simpleng lakad kasama ang kaibigan ay sapat na upang mapababa ang antas ng stress hormones sa katawan. Para sa mga nahihiyang lumapit, mainam din ang pagkakaroon ng alagang hayop. Maraming pag-aaral ang nagpapakita na ang pakikipaglaro sa aso o pusa ay nakababawas ng tensyon at nagpapababa ng presyon ng dugo. Sa madaling salita, ang pag-iisa ay hindi lamang usaping emosyonal, ito ay isang biological stressor na direktang nakaaapekto sa utak at ugat. Kapag tayo ay konektado sa iba, hindi lamang tayo nakararamdam ng saya, mas literal din nating pinapahaba ang ating buhay at pinapababa ang panganib ng stroke. Ang isa pang mapanganib na anyo ng stress na madalas kong makita sa aking mga pasyente ay ang financial stress at ang tuloy-tuloy na overthinking. Sa edad na lampas 60, marami sa inyo ang nag-aalala tungkol sa kakulangan ng pensyon, gastusin sa pamilya, o maging sa sariling kalusugan. Ang paulit-ulit na pag-iisip tungkol sa pera ay tila simpleng alalahanin lamang. Ngunit sa loob ng katawan, ito ay nagbubunsod ng walang tigil na paglabas ng stress hormones tulad ng cortisol. Ang patuloy na pagtaas ng hormone na ito ay nagdudulot ng chronic hypertension, paninikip ng ugat, at hindi pagkakatulog, mga salik na paborito ng stroke upang umatake ng biglaan. Sa klinika, isang malinaw na halimbawa ang naranasan ni Ginoong Roberto. I can't stay Kim anyos mula Pampanga. Araw-araw, iniisip niya ang kakulangan ng pera para sa kanyang mga apo. Hindi siya makatulog, lagi siyang may kaba sa dibdib at madalas sumakit ang kanyang ulo. Nang sukatin ko ang kanyang presyon, ito ay palaging nasa 160 buhay, 100, kahit na maayos ang kanyang pagkain. Ang kanyang utak at puso ay pagod na pagod, hindi dahil sa pisikal na gawain, kundi dahil sa walang katapusang pag-ikot ng alalahanin. Sa kabutihang palad, nang kanyang sinimulan ang pagsusulat ng kanyang mga alalahanin sa isang notebook bago matulog, kasama ang simpleng relaxation breathing, at sa tulong ng pakikipag-usap sa kanyang mga anak tungkol sa kanilang sitwasyon.
Bumaba ang kanyang presyon sa loob ng 2 buwan at naging mas payapa ang kanyang pakiramdam. Ang mahalaga dito ay hindi alisin ang problema dahil ang pera at gastusin ay bahagi ng ating realidad, kundi ang paraan ng pagtanggap at pamamahala sa alalahanin. Maaaring subukan ang structured problem-solving: isulat ang tatlong pinakamalaking alalahanin. Tukuyin kung alin ang may agarang solusyon at alin ang maaari munang isantabi. Maaari ring gumamit ng mga relaxation techniques gaya ng 5 to 5-5 breathing: huminga ng 5 segundo, pigil ng 5 segundo, at dahan-dahang ilabas sa loob ng 5 segundo. Ta. Ang mga simpleng hakbang na ito ay nakapagpapababa ng overthinking at nakatutulong sa mas maayos na tulog. Tandaan ninyo, ang utak ay parang motor na hindi pwedeng paandarin ng tuloy-tuloy. Kapag pinilit natin itong mag-overthink sa bawat problema, ito'y mabilis na napapagod at unti-unting nadadala ang ating katawan sa panganib ng stroke. Kaya't ang paglalagay ng hangganan sa pag-iisip at pag-aaral na huminto ay hindi kahinaan, kundi isang medikal na disiplina upang mapanatili ang kalusugan ng utak at ugat. Ang huling anyo ng stress na dapat bantayan ay yaong pinalalala ng hindi malusog na gawi tulad ng paninigarilyo, sobrang pag-inom ng kape, at madalas na pagkain ng maalat. Maraming lalaki pagkatapos ng 60 ang nagsasabing nakakatulong ito sa aking pakiramdam o nakakawala ng kaba ang sigarilyo at kape. Ngunit sa pananaw ng medisina, ang mga gawi na ito ay hindi lamang hindi nakatutulong, kundi lalo pang nagpapalala sa epekto ng stress sa katawan. Kapag pinagsama ang stress hormones na dala ng emosyonal o pinansyal na alalahanin at ang pisikal na epekto ng nikotina, caffeine, at asin, ang resulta ay parang pagsasalin ng gasolina sa apoy ng ating mga ugat. Ang nikotina mula sa sigarilyo ay nagdudulot ng agarang paninikip ng ugat at pinapataas ang blood pressure sa loob lamang ng ilang minuto. Ang sobrang caffeine naman ay nakapagpapabilis ng tibok ng puso, nagpapataas ng cortisol at nagdudulot ng pagkabalisa at hirap sa pagtulog. Samantala, ang sobrang alat mula sa pagkain ay nagdudulot ng pag-ipon ng tubig sa katawan at nagpapataas ng presyon ng dugo. Kapag pinagsama ang mga ito sa chronic stress, ang ating puso at utak ay nasa patuloy na tensyon, isang kalagayang perpekto para sa stroke. Isang halimbawa ang pasyente kong si Mang Victor, 30 anyos mula Batangas.
Araw-araw siyang umiinom ng 4 na tasa ng kape at hindi kayang tigilan ang paninigarilyo kahit sinabi ng may mataas siyang presyon. Madalas siyang nakakaramdam ng pagkahilo at paminsang pamamanhid sa kamay. Nang masuri siya, nakita naming mataas ang kolesterol at makitid na ang ilang ugat sa leeg carotid arteries. Matapos niyang bawasan ang kape sa isang tasa bawat umaga, unti-unting itigil ang sigarilyo sa tulong ng counseling at palitan ang kanyang merienda ng prutas at mani imbes na chichirya. Bumuti ang kanyang presyon at nawala ang madalas na pagkahilo. Ang mga hakbang na ito ay tila maliit ngunit napakalaki ng epekto. Ang pagbabawas ng caffeine, pag-iwas sa sigarilyo, at pagkontrol sa alat ay nagbibigay pagkakataon sa ugat na lumuwag, sa puso na bumagal ang tibok, at sa isip na huminga ng mas maayos. Kapag isinabay sa stress management techniques tulad ng paghihinga ng malalim at regular na ehersisyo, bumababa ng malaki ang panganib ng stroke. Tandaan ninyo, ang stress ay hindi laging galing sa labas madalas. Tayo mismo ang nagdaragdag nito sa katawan sa pamamagitan ng ating mga gawi. Sa pagpili ng mas malusog na alternatibo, kayo mismo ang may kakayahang bawasan ang apoy na nagpapahirap sa inyong ugat at utak. Mga Ginoo, nakita natin kung paano ang iba't ibang uri ng stress mula sa emosyon, pisikal na pagod, pag-iisa, pinansyal na alalahanin, hanggang sa hindi malusog na gawi ay tahimik na bumabakas sa ating mga ugat at utak. Ngunit malinaw rin na ang bawat isa sa mga ito ay may kasamang simpleng solusyon. Hindi natin kailangang tanggapin na ang stroke ay bahagi na lamang ng pagtanda. Maaari ninyong bawasan ang panganib at muling maramdaman ang kapangyarihan sa inyong katawan sa pamamagitan ng mga maliliit na pagbabago. Paghinga ng malalim, pagtulog ng sapat, pakikipag-ugnayan sa mga mahal sa buhay, pagtanggap ng tulong, at pag-iwas sa bisyo. Tandaan ninyo, hindi ito tungkol sa pagiging bata muli, kundi sa pagpapanatili ng dangal at kalayaan bilang isang lalaki kahit sa edad na lampas 60. Kung nakatulong sa inyo ang mga payong ito, mag-iwan ng komento ng Joathon para ipakita na handa kayong labanan ang stress at protektahan ang inyong utak laban sa stroke. Ibahagi ang video na ito sa inyong kapatid, kaibigan, o ama na maaaring nangangailangan ng ganitong babala. At huwag kalimutang mag-subscribe sa channel Katawang Alerto para sa mas malinaw, makatao, at maaasahang gabay pangkalusugan. Magsimula tayo sa maliliit na hakbang: isang hinga, isang paglalakad, isang tamang pagpili ng pagkain, dahil bawat araw na inaalagaan ninyo ang sarili ay isang araw na pinapalayo ninyo ang panganib ng stroke.